So ayan mga boss, yung bako na pinuntahan natin dito. Ayan, so wala daw power to. So may gamit tayo dala dito. Wala nga. Walang panel kahit naka-on na yung ano. Pero doon wala din. So check ko lang muna. Dahil wala naman tayo videographer. Check ko muna at pag nagawa ko ay ituturo ko sa inyo kung saan siya nagka-problema. Okay, let's go. So ayan mga boss, sa aking pagtitrace ay nakita ko ito yung 45 ampere na fuse. Ayan. So putok. You know, hindi lang kita sa video na nasa loob kasi. So putok siya. So try kong jumperan to. So, jumper lang to. So, kuha lang tayo ng wire. Dito, ito wire na to. I-jumper natin dito. Mamaya pakita ko sa inyo pag na-jumper ko na mga bossing. So ito lang mga boss, jumper natin. Ayan. So sa mga hindi marunong mag-jumper, wag nyo nang subukan dahil pag nagkamali kayo ng jumper at kumapal itong wire, hindi yun kaya putukin pag nagka-grounded. So masusunog yung inyong unit. Okay. So kung hindi ka marunong, magtanong ka sa marunong. Okay. So ayan, jumper natin. Makapal-kapal to konti, ilang piraso dahil nga 45 ampere siya. Pero pag ito ay 15 ampere, isang hebla lang yung jumper nyo dito. So ngayon sasalpak ko na to. So ayan, salpak. Tara, kung magkaka-power na to. Ayun. So ayan, nagka-power mga bossing. Okay. So try natin start. So low bat. Low bat siya mga bossing. Mga boss, ang dahilan pala nito kung bakit pumuputok to. So akala ko kanina low bat, di ba? So ayan, may power. So every time na i-start siya, ayan, pumuputok yung fuse. Re-redondo ng saglit tapos pumuputok yung fuse. Di ba? Nakita nyo kanina, pag-start ko, namatay agad yung ilaw. So pumutok na rin pala ulit yung fuse. So ang problema, tinrace ko, ay nakita ko mga bossing, ito.
Yung kanyang starter solenoid ito. So grounded ito. So kanina ini-start ko doon, 'di ba? Kakaalis ko lang doon. Ini-start ko, hindi siya pumuputok dahil nakabunot itong start na ano, na wire. Dito ay nakakabit. Yan, yan, yan. Yun sa tinuturo ko na yun. Doon yun nakakabit yung kulay blue na to. So pag kinabit ko dyan, tapos i-start ko, rare doon do konti, tapos titigil dahil puputok ulit yung fuse. So ibig sabihin nun, grounded itong starter solenoid. So kakalasin ko yan at bibilhan natin. Okay, let's go. Bossing, nakalas ko na yung ano, solenoid, yung mga bolt niya. So ito yung solenoid. Aba, amoy sunog talaga. Ay, anak ng tokwa. Sinong magaling naglagay nito? Shout out sa naglagay nito, no? Anak ng tokwa. Talagang masisira. Bago lang yung starter na yan, no? Bago yung solenoid. Talagang masisira to. 24 volts yung baterya. Kakabitan mo ng solenoid, 12 volts. Ayan o, malinaw na 12 volts lang. Oh. Oh, ngayon papakita ko yung linya ng battery. Negative. Okay. Negative. Positive, negative. Tapos itong positive. So ibig sabihin 24 volts to. Tapos kakabitan mo ng solenoid na 12 volts. Ay talagang masisira. Walang jo. Pero bibili natin 24 volts. Kasing linya ng ano nito, kuryente, 24 volts. Tapos lilinya, kakabitan mo ng 12 volts na ano, patay tayo dyan. Tapos nilagari, ano ba? Nilagari ito. Sino nagkabit nito? O, hanapan ko lang muna. Ayun yung service natin. O, hanapan ko lang muna. Bibilang ko muna ito ng ano, solenoid. 24 volts yung bibili natin. Ito mga ka-junior, so nakabili na ako ng bago. Ito. <clears throat> Yan. Pakita ko sa inyo yung yan, oh. 24 volts. Ayan, 24. Ito kasi yung 12 volts.
Yan o. 12 lang, 12. Yan. 12V. Ibig sabihin 12 volts yan. Ito yung 24 volts. 24V. So ikakabit ko na muna ito mga bossing. Bogart, shout out! Yon. Junior, kakabit ko na muna to. Pakita ko na lang pag naikabit na natin. Ayan. Let's go. So yan mga boss, naikabit na natin yung solenoid na bago. Pati linya. Ngayon susubukan na natin to. Ah! Subok, subok. Ba, naka-on pala yung susi nito. Andar na. Umandar na mga bossing. So solenoid yung problema. Babalik na lang natin to. Ito ang salarin. Bagong bago, kinabitan ng 12 volts.